Mga lods, oh, Magagawa kami ng linupak na kamoteng kahoy.
Mga lodi.
Swabe.
Malarga sila.
Oh, yan. Lagay natin dito.
Tapos binabayo.
Binabayo namin. Hindi na masyadong marami, konti-unti lang. Yan ang paggawa ng linupak ng taga-Samar, mga lods, oh. Swabe. Mahirap lang, pero masarap. Yan, oh. Mahirap lang yan, pero masarap. Yan, oh. Lagay na natin dito. Kasi ano na siya, pino na siya. Mamaya, malalagyan ulit natin yon. Yan, oh. Yan, lalagyan pa natin mamaya yan ng ano, ng niyog. Para masarap. Yan.
Pakunti-kunti. Kaya di lalahatin yan.
Oo.
Yan, di ba?
Konti-konti lang. Yan, oh. Itong kamoteng kahoy, ino na to, sinaing na to. Yan. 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 Pira na kami, no?
Ano ba? Isang minuto pa lang to.
Ha?
Isang minuto.
Oo.
Pino-pino ako pa naman.
Ika, kunwari ito, ibutang ko itong adobe.
Ay, Pwede pa nagkakayod pa eh.
Ayaw ba?
Buko yan eh. Na ano.
Ano ba yun?
Gagawin yun ng ano, salad daw nito eh.
Ah, salad yun. Grabe. Yan, ilalagay dito yan.
Uubusin pa yan.
Mamaya, lalagay mamaya. Oh. Ayan.
Yan, yan, ilalagay. Sige, maglagay ka na, Abi. Ayan, oh. Lalagyan natin ng ganyan para masarap.
Oh, tama na.
yan, Ganito.
Ayan, tama na muna.
Yan ang finish niyan. Pagkatapos yan, finish na. Linupak na. Wow.
Yummy, yummy.
Yummy, yummy na yan. Yan. Yan ang masarap na linupak ng Samar, mga lods.
Tapos?
Kasi nandito ako ngayon, mga lods, sa hometown ko. Sa Samar. Yan.
Ano mo na natin, alisin mo muna yan doon para yung taikuan, di ba?
Oo.
Ayun.
Yan.
Ayusin mo pag ano.
Ano naman to, shooting lang muna to.
Ano, sige, bayain mo pa. Para nabubuhat-buhat, ano to?
Yan, malapit na yan matapos, mga lods. Ganyan na. Yan ang finish yan. Nilagyan na ng ano eh.
Tapos ilipat natin Pinggan mo ngayon.
yung niyog. Niyog na may asukal. Para kapag titris.
Na, ito yung